Tapos ito yan, itinanim na natin mula sa mula sa dining table. Ayan, ayan may parts na natuyo siya. Ayan, pero sa lupa na natin para mas lalong bumukadkad. Ang ganda, nagagandahan nga ako. Oh, puro bulaklak. Hindi mo makita yung dahon kasi napapaligiran siya ng bulaklak. Meron pa dito dilaw. Oh. Ayan. Nawala na yan eh. Natuyo. Tapos ayan. Ito yung maliliit. Ito yung maliliit na ano. Ayan. Bubuka pa yan. Marami siya. Puro magiging, puro bulaklak din siya. Dilaw naman ang kulay niya. Ayan. Ayan siya. May dilaw, may puti. Maraming bubuka. Tapos yung rose ko, ayun oh, kinain ng uod. Ay hindi ko makita ang uod, siguradong malaki yun. Ayan ay ubos ang mga dahon. Oh. Mataba na yun, busog na sa dami ng kinain. Kailangan makita yon. So ayan, malalaki pa naman ang bunga ng rose, ng bulaklak. So ayan yung ating halaman, namumulaklak.